Hi guys, good P M sa ating lahat. Ito ngayon tayo papunta sa ano, trabaho. Magpapahinga lang dito sa may ano, C six. Pahinga lang ng konti. Ganda ng view guys, oh. Ayan guys, oh. Sarap ng hangin. Ayan guys. Ah, napakaganda ng view. Sarap ng hangin. Tanggal kagad ang ano, pagod. Sige na guys, at ipagpatuloy ko ng aking ano, pagbiyahe papunta sa trabaho. Good day sa ating lahat. Bye bye.